Tayo mga nanay talaga, pagka ganitong mga panahon <laughs> na kailangan natin, nakakalimutan natin ano. Basta lang tayo lusob ng lusob. Kaya ang ang ano ngayon, ang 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 kailangan natin ngayon sa panahon ngayon, bota. May bota ako gamit naman ng anak ko kasi nga kailangan niya ng ah, ilabas yung car dahil nga tumataas na yung tubig. So, kailangan niyang ilabas yung car para i-park na dun sa mataas. Ngayon, nung binuksan niya yung gate, nagsilabasan yung mga mga ano namin, mga tsinelas namin. Sabi niya, "Mama, huwag kang lumabas, ako na lang pagbalik ko." Eh, hindi na kasi sa sobrang lakas ng flow ng tubig, yung mga tsinelas namin nagkakakalat na sa labas. Eh, ang ginawa ko, lumusob ako. Nakalimutan ko na ako pala may sugat. Nung nakita ko ng anak ko, sabi niya, "Ma, ba't lumusob ka? Di ba, ah, ano, eh, wala kang kahit na ano." Sabi niya, yung lepto, mama. Sabi ko, "Ay, hayaan mo na, basta makuha ko yung mga tsinelas." Nakalimutan ko talaga na may sugat ako. Pagkaahon ko, saka ko na-realize, ay, nung nakita ko may band-aid ang paa ko. Saka ko na-realize at dumiretso ako, naglinis ako ng paa, naghugas, nag, nagsabon, nag-is-is ng sugat. Pero nung tinanggal ko naman yung band-aid, intact pa naman siya, nakadikit pa rin. Hindi siya natanggal kahit nasa ano, buo pa rin na nakadikit. Pero kaso nga lang, natakot ako. Tapos nag, naglinis ako, nag-Agua Oxinada, nag, nag-betadine, mga ganun pa. Kay, tapos magdamag ako kung hindi natulog ng Sabado ng gabi. Eh, sa kaka hindi ko natulog at pati yung anak ko tanong-tanong, "Mama, okay ka na ba? Mama, mama, pa-check mo na yan. Ma- Mama, uminom ka na ng gamot, pa-check mo na yan bukas." So, kahapon, ano, so, tinadtad ko ng vitamin C, tinadtad ko ng mga vitamin lahat ng ano ko, ang katawan ko. Pero kailangan talaga natin ng precaution. So, nag, nagpa-check up ako sa doktor, uminom ako ng gamot. So, tayo, mga mother, alam natin na tayo ay talagang pagka kailangan na nakakalimutan natin ang sarili natin. So, tsaka huwag niyong kakalimutan yung bota. Kasi sa panahon ngayon, kahit saan na, kahit saan na, ano na eh, sabi nga nila eh, chinecheck ko nga kung bakit uh, malimit na bumabaha. Dahil nga daw sa ilang taon na yung